Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang nakakakilig na eksena kung saan hinarana ng negosyanteng si Atong Ang ang kanyang kasintahan na si Sunshine Cruz sa isang pagtitipon. Sa isang viral video, maririnig si Atong na kumakanta ng klasikong awitin na “Bakit Ngayon Ka Lang” para kay Sunshine. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-awit, sumali si Sunshine at sinabayan ang kanyang kasintahan sa kanta.
At hindi kaya.
Okay, wala talaga sumunod ah.
Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado mo ang puso. Ikaw ba?
Ang nasabing eksena ay nagpakilig sa maraming netizens na nagbigay ng positibong komento sa kanilang sweet moment. Matatandaang kinumpirma ni Atong Ang ang kanyang relasyon kay Sunshine matapos silang mahuling may mga sweet moments sa isang pampublikong event. Sa kabila ng mga kontrobersya, pinuri ng dating asawa ni Sunshine na si Cesar Montano si Atong Ang dahil sa pagiging bukas nito sa kanilang relasyon. Sinabi rin ni Cesar na masaya siya para sa dating asawa, na ina ng kanilang tatlong anak, sa bagong kabanata ng buhay nito. Bago si Atong, nasa 6 na taong relasyon si Sunshine kay Macky Mathay, ngunit naghiwalay sila noong 2022. Bagamat maraming netizens ang kinilig sa harana ni Atong kay Sunshine, may ilan pa rin ang nagdududa kung magtatagal ang kanilang relasyon. Ikaw, kinikilig ka rin ba sa relasyon nina Atong Ang at Sunshine Cruz? Sa tingin mo, magtatagal kaya ang kanilang pagmamahalan?